Nako, sana po'y kumakain kayo ni Re dahil ito po ang ulam natin, no? Gabi. Para mura-mura ng kaunti. Salitan po natin ng konting uh, karning baboy para panggisa. Basta sasarapan na lang natin. Unahin po muna natin itong ating uh, karning baboy. May taba-taba. <laughs> Takpan po natin. Alam niyo po, ang ating uh, baboy din eh, sa lugar ko ay madali pong lumambot, madaling pumula. So pero kung uh, gagamit kayo ng matagal uh, lumambot eh, lagyan niyo po ng konting tubig at hayaan niyo magmantika katulad ni Ray eh. Ayos na po ito eh, mga isang minuto na lang eh. Ganito po ang gagawin natin ha. Sige, takpan po muna natin sandali. O siya, ilagay na po natin itong ating luya. Maraming luya. At saka sibuyas. Naku, kumikilansik. <laughs> Dalian nyo paghahalot, baka matalsikan kayo ng uh, mantika, masakit sa balat. Oh. Ngayon, takpan ulit natin. O siya. Kapag ka medyo mabango-bango na yung ating luya at ating uh, sibuyas, tsaka ako na po ilalagay itong ating bawang. Sangkutyahin sandali at maaamoy nyo naman. Eh. Naku, ang bango. Tsaka ako na ilalagay itong ating gabi. Kung mura po ang gabi, yun na lang ang gamitin nyo. Palagay ko eh, may nagtatanim dyan. Kapag ka sa probinsya kayo, tinatanim nyo lang to sa likod bahay nyo. Oh. Libre lamang. E de, yan na po ang ihalo nyo. Takpan po natin ha. Hayaan natin lumambot-lambot yung ating gabi. O siya, tignan natin. Makalipas ang mga tatlong minuto. Nako, maganda tong kulay. Oh. Nakita nyo. Lumambot-lambot na po yung ating gabi. Itimplahan ko na ng paminta ha. O, walang pilitan ha, katitik pong asuka. Walang pilitan, maglagay po tayo ng konting pork flavor kung gusto nyo. O siya, halo. Nako, ang bango. Tostadong-tostada na yung ating uh, karning baboy, oh, yung liempong may taba-taba. <laughs> Ibubuhos ko na po itong isang latang gata. O siya, halo. Tuluyan talagang lalambot na yung ating uh, gabi. O, pakuluan po natin yan at hayaan na nating magmanti-mantika. O, baka malimutan yung maglagay ng bagoong. Ito po yung isang kutsarang luto ng bagoong. O yun, isang kutsara at kalahati. Siya, haluin po natin. Tikman nyo na rin eh, ha. Total, luto na naman po yung ating uh, mga sangkap pero matigas pa. Tikman nyo na at i-adjust nyo na yung lasa. Tignan nga natin. Ako po. O, nakita nyo, nababago na yung kulay, oh. Nagiging medyo brown-brown na ng kaunti. At nagmamantika na. O, ilagay na po natin to. Ito yung natira lang na Baguio beans, katitik. Nung ako'y nagluto ng lumpiang sariwa, ay may natira pa. So ayan, isinama na natin. O, hindi po ba maganda? Maganda ang kulay. Sandali nga'y titikman ko. Puro mantika na eh, oh.
Naku po. Naku po! Lalagay ko na po itong ating sibuyas na mura. Tamang-tama sa pananghalian o hapunan. Yung bang nag-aagaw ang alat at tamis at uh, ayos na naman yung ating gabit, uh, malambot na. Baka malimutan nyo. Kontian nyo na lang po ang siling labuyot, baka mag-apoy ang bunganga nung kakain. <laughs> Yon! Hindi nyo ba kakainin yan? <laughs> O hindi po ba? Sa panahon ng kagipitan, pati gabi kakapitan. <laughs> Eh masarap po yan. Basta may gata. Sinisigurado ko po sa inyong tatagaktak ang pawis nyo pag kinain nyo ire. O siya, parini na po kayo. Ayos po ba? Hanggang sa susunod po uli, bukas. Ibang ulam naman, mura tsaka madaling lutuin. Ayos! Ron Bilaro po.